Nung nahuli ko siya, pinalayas ko siya agad. Binigyan ko siya ng 50K at yung motor na NMAX na kakabayad ko lang. Sabi ko magtanan sila ng gurang na kabit niya. Nahihiya ako sa mga taong nakapaligid sa amin. Kasi sa paningin nila, perfect kami. 35 na ako at meron kaming isang anak at kasal kami. Ako ay isang negosyante at malaki naman kahit na papaano yung kinikita namin araw-araw. Nakatunayan ay dito sa amin nakatira ang magulang ko. We're married for 12 years. At last year lang I found out na nagloloko si mister. Mataba na talaga ako since birth. Nung nagkakilala kami ng mister ko ay weight 68 kilos at 5'1 ang height. Until lumala na yung pagkatabatchoy ko nung nanganak ako. At naging may bahay hanggang sa umabot ako ng 95 kilos. Nung nalaman ko na niloloko ako ng mister ko, gumuho yung mundo ko. Na kasi akala ko perfect siya eh. Nagsisi naman siya pero hindi na kagaya ng dati yung pagmamahal ko sa kanya. Hindi ako makakain ng maayos until ginawa kong stepping stone yung pagpapapayat at magpaganda ako. Kasi matanda naman yung mistress niya eh. Na talaga bang ganun ako kapangit? One year later ay tumimbang na ako ng 56 kilos. Gumamit ako ng Rejuve at pampaputi. Hanggang sa madami nang lumilingon sa aking mga lalaki. Marami nang nagme-message sa akin ng kamusta at kung ano-ano pa. At sinasadya ko talagang iwan yung phone ko para makita niya yon. Wala naman akong pinapatulan. Gusto ko lang maramdaman niya kung anong nararamdaman ko ngayon. Sobrang laki ng insecurities ko na nafe-feel ko ngayon. Sa sex life namin ay ginalingan ko pa yung tipong pang pornstar ang dating. Pero pag nasa public naman ay hindi ko siya gaanong pinapansin. In short, ginagawa ko siyang obsessed sa akin. Which is nangyayari na ngayon. Nung panahon na nahuli ko siya, pinalayas ko siya agad kasi kampante ako kasi sa magulang ko yung lupang kinatatayuan ng negosyo namin. At sa akin nakapangalan ang lahat ng properties namin. Binigyan ko siya ng 50K at ang isa pang kakapid namin ng motor na NMAX. Sinabihan ko siya na magtanan sila ng gurang na kabit niya. At hindi ko yun sasabihin na kahit kanino, kahit na nga sa mga kadugo ko pa. Na sana ganun din siya. Sobrang nahihiya ako sa lahat ng taong nakapalibot sa amin at wala akong mapagsabihan. Kasi sa paningin nila, perfect couple kami eh. Pero bakit ganun na hindi ako masaya kahit na nakuha ko na yung gusto ko? Na hanggang ngayon ay dala ko pa rin yung bigat. Sa ngayon ay hindi na rin siya gumagamit ng phone after ng revelation. Please, kailangan ko ng advice. Sana maintindihan mo yung sulat ko kasi medyo may pagkabisaya ako. Letter sender, Virgie. Bakit mabigat? Kasi mas pinahalagahan mo pa yung sasabihin ng iba na to maintain the good image as a perfect couple. Pinagtakpan mo na lang kasi eh. Na imbes siya yung bumawi, ikaw pa yung nagtodo effort na nagpaka-pornstar para patunayang mas higit ka sa kabit. Na hindi mo na kayang magpakatotoo kasi nilamon ka na ng insecurities mo. Na nagtataka ka kung bakit mabigat kahit na nakuha mo namang lahat. Eh kasi hindi ka naman nag-heal eh. Na hindi ka rin naman niya winning back. Na ang masaklap eh, feeling mo kasalanan mo pang lahat. Na ang lalaki magloloko kung magloloko. Na kahit nabantayan mo pa yan, kahit higpitan mo pa, kahit iposas mo pa. Na kahit pang Miss Universe ka pa, kung magloloko, magloloko. No valid reason. Kaya wag mong kapain sa sarili mo kung bakit. At dahil napatawad mo naman na, kailangan mo ngayon is mag-heal. It's a process. Ilabas mong lahat yung bigat. Surrender yourself first to God. Na the bigger the pain, if you let it go, the bigger the reward.